Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, nakita ko kayo, umiinom kayo ng tubig ng nakatayo.
Opo, Ustaz, oh. Kasi nauuhaw na po.
Ah, na, ah, uhaw ka na. Okay, papayuhan kita. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ah, mayroong hadis na ipinagbawal niya ang pag-inom na nakatayo. Pero mayroon ding hadis na uminom siya na nakatayo. Pero ang madalas na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay pag-inom ng naka, nakaupo. So dapat ang pag-inom ganyan. Ganyan dapat ang pag-inom at hindi dapat nakatayo. Actually, wala namang problema ang iinom ka na nakatayo. Pero ang sunnah at ang pinakamainam ay ang pag-inom ng nakaupo. Yan po ang ginagawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya hangga't maaari, kapatid, uh, kung tayo ay iinom, pati sa pagkain na rin, ay iinom at kakain tayo ng nakaupo at ito rin ay mas maganda po sa ating kalusugan. So malinaw?
Maraming salamat po, Ustaz.
Okay, walang anuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.